I'm here with ma'am.
Annie Christine Anyas Miranda, dating O F W for almost twenty-six years.
Wow, da- dating O F W si ma'am.
Yes.
Ma'am, may tanong po ako sa inyo. Ano po ang feedback nyo ngayong napanood nyo ng live at personal yung presentation ng founders natin?
Ay, grabe talaga ang impact ngayon kasi mas lalo kang nabubus dito, mas lalo kang nabibigyan ng energy at saka clarity kung saan ka po pupunta. Kaya kung ako sa inyo, mag-enroll na po kayo sa Ascendra International kasi isa akong dating O F W for almost twenty-six years. Wala po akong naipon. Pero dito po, sa two weeks lang po, malaki na po yung kinita ko. Imagine niyo yon?
Wow.
Ah, sa next Friday, makikita na po natin yung ating cheque. Imagine niyo yon, di ba? Yun lang po yung masaya kasi dito sa Ascendra International, clarity po yung, ah, pupuntahan mo. Kaya sumabay ka na sa Ascend. Yung Ascend po is lilipad po tayo kung saan man tayo, pad pa rin ng ating Ascendra. Yun po.
Ayun, grabe, nakakatuwa. Sobrang na-inspire si ma'am.
Turbo! Di ba? Turbo tayo dito sa Ascendra International. Enroll na po right now!